So, hello guys, kamusta kayo? Uh, susubukan ulit natin na magbalik sa pagbablog. So, araw nga pala ngayon ng Miyerkules dito sa sa Alberta, sa Canada. So, lumabas tayo ngayon kasi nagpa nagpa-service ako ng ano, ng kotse dun sa kasa. So, iniwan ko lang dun saglit, sabi before one daw matatapos na. Bali eleven, ah, twelve thirty na pala ng ano, magtatanghali na. So, babalik na ako doon. Naglakad-lakad muna ako. Pumunta ako dyan sa mall. Yan. At ang laki ng binayaran ko guys. Kulang-kulang eight hundred dollars kasi may mga ano, transmission, et cetera. Yung brake system niya may problema. Tas, tapos change oil. Tapos ano pa ba? Basta ang babayaran ko ngayon mamaya, ayan, kulang-kulang eight hundred. So hindi biro yun ah. Pero okay lang kasi at least sure natin na walang magiging problema yung kotse natin kasi ibabiyahe ko ng malayo yun sa susunod na buwan or next next month. Kasi magta-travel ako sa malayo. Bali, ang ida-drive ko ay more than one thousand two hundred kilometers yun. So fourteen hours na drive yun. Kung dire-diretso. Kasi malilipat na tayo ng trabaho eh. Malilipat na ang trabaho, malilipat ng ibang probinsya. So, magiging panibagong yugto na naman ng ating pakikipagsapalaran dito sa Canada. So, matatapos na yung kontrata ko. Nagpaalam na ako sa boss ko. Sabi ko maglilipat na ako. Tapos nagkausap na rin yung magiging boss ko saka yung boss ko ngayon. Uh, boss ko dito sa pinapasukan kong trabaho. So yun, yun lang. Bali almost two months na lang ako dito sa Alberta. Tapos malilipat na ako ng ibang probinsya. Lilipat ako ng Manitoba. Manitoba tayo guys.
So, yun. Yung malayo-layo din pala yung nilakad ko. So, yun guys. Tanghaling tapat naglalakad tayo. Napakainit! Pero okay lang yan. Saglit lang yung init na yan. Kaya ilulubos-lubos ko na. Lubos-lubosin na natin yan. Naka ano na tayo, naka-tsinelas. So babalikan na natin yung kotse natin kung tapos na. At syempre babayaran natin yun kung magkano yung service. Ang laki, nagulat ako kasi in-expect ko one hundred fifty dollars lang yung babayaran ko ngayon sa service, which is oil change lang dapat yun. Tapos nung na-check nila, oh, may mga problema pala. Kaya pala may lumalabas dun sa screen, sa dashboard na service. Kailangan na siyang i-service. So almost one month na nga yung lumalabas. Nag-i-indicate siya doon na kailangan niya na ng service. Pero hindi ko pa dinala. <laughs> Hinintay ko pa. So yun nga, na-check siguro nila na may problema talaga at kailangan service, servicean yung ano. Kailangan maayos. Mas malaking problema yun. Siyempre pagka hindi natin pinaayos, lalala at lalala yun. So ayan yung, ayan yung ano. So ayan guys yung Kia. Yan, dito sa Red Deer. Hindi yung kotse natin. Kanina pa tayong nandyan ng ten thirty. Actually, uh, before ten thirty, like I think ten pa lang, andyan na ako. Sabi nga sa akin ng isang kababayan natin, ang aga ko daw. So, mas mabuti na yung maaga. So, ayan. So, pagdating natin sa loob, bago tayo pumasok sa loob, papatayin ko na yung video guys. Kasi, syempre mahiyain tayo eh. Hindi pa tayo sanay-sanay mag-vlog. Pero sana guys, supportahan niyo yung pagbablog ko. Uh, magsisimula ulit ako mag-vlog. Bubuhayin ko yung pagbablog ko. Kasi sayang naman. At meron na tayong two thousand seven hundred subscribers. So sayang din na hindi natin itutuloy. At yun nga, yun na yung, yun na yung kotse natin. Tapos na. Nakita ko na siya, nandun na siya sa labas. Nilabas na siya sa service. So yun yung mga kotse nila. Hindi lang puro Kia yung binebenta nila dito. Pero syempre more on Kia sila. Ayan, may Hyundai din sila. Ayan.
So yan. Nakita ko yung kotse ko sa labas eh. Sana tapos na. Wala nang problema. So yun na nga. So yun na yung kotse natin. Siyempre, para mailabas natin yan, maiuwi natin yan. Kaya kailangan natin bayaran yung ano, danyos. So ayan guys. So yan. Yan ang kotse natin. So ayan, papasok na tayo. Patayin ko muna guys, mamaya na lang ulit.